Nag-umpisa nang tumaas ang presyo ng mga produktong petrolyo sa pandaigdigang merkado ilang araw mula ang surprise attack ng Palestinian militant group na Hamas sa Israel noong October seven. Ayon kay Brian Martin at Daniel Hines ng multinational banking at financial services firm na A N Z Group, nababahala na sila sa supply ng krudo ng mundo ngayong sumabay pa ang gulo sa Israel. Isa na rito ang Saudi Arabia, maging ang Russia na unang nagsabi na nagbawas sila ng produksyon ng krudo upang ma-stabilize ang presyo nito sa world market. Sabi ni Martin at Hines, pinangangambahang makaaapekto ang nabanggit na factors sa inflation o galaw sa presyo ng mga bilihin sa ibang bansa. Itinuturing ng mga ito na sakit sa ulo para sa mga central bank ang nangyayari ngayon sa Israel dahil sinisikap nila maging maingat sa pagpapatupad ng interest rate hikes upang maiwasan ang mga recession. Sa katunayan, batay sa ulat ng International Wires, sumipa na nga ng four point seven percent ang presyo ng krudo sa world market kahapon at umabot na nga sa halos eighty-seven dollars ang Brent crude. Dagdag naman ni Tina Fordham, geopolitical strategist at founder ng Fordham Global Foresight, habang tumatagal ang isang giyera, mananatiling mataas ang presyo ng mga produktong petrolyo at bibilis na naman ang inflation. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.